Uh, so guys, eto na. Ang gusto ko lang ipakita sa inyo ang maghapon kong ginawa. Dahil ang cactus ko ay naninikip na sa kanyang mga kalalag, kinalalagyan. Nilagyan ko sila ng bagong, ng mga bagong um, lupa. Anong bago? Dinagdagan ko lang. Ayan na siya guys. O ayan. Ang ikwento ko lang, ang story ko lang kasi uh, last two years ago, kinuwento ko na to guys. Yung ito ang talagang una kong nagkaroon ako ng cactus. At syempre, nagkakaroon siya ng, ng bagong, nag-grow yung mga bago, ay ah, kinukuha ko yan guys. So, ayan yung, ayan yung pangalawa niya. Pero sa iisa lang, dito yan siya nanggaling. So, ang ginagawa ko kasi, pag meron naman naman tumubo, tinatanggal ko na naman. Pero just imagine guys, marami na ako. Oh. Ayan. At doon ako galing, oh. Ayan, dyan ako galing. Dyan ako nag... At marami pa yan siya. Marami pa yan siya guys. Ma marami pa talaga akong gagawin. At saka yun pa, oh. Ayun, kung makikita niyo. Wait lang ha. Ayun, doon nag-transfer din ako. At, uh, ayan, ayan yan mga yan, mga bago yan. At bago ko gin-transfer yung malaki na yon, galing doon sa maliit, in-transfer ko doon sa malaki. At yung maliit na yan, galing din doon sa malaki. Ano nang ginagawa ko guys? Um, ni maliit man ay hindi ko yan tinatapon, kundi tinatanim ko talaga. At yan ang ikinagagalit din ng aking hobby dahil aanhin ko naman daw yung mga cactus ko na yan na ang dami-dami. Isang ano lang to guys, isang, isang, ano ba tawag nito? Isang lahi. <laughs> Isang lahi. Ano ba tawag nito? Isang, basta isang asang ano na yun. Ayan yun yung, yung mga anak-anak niya, yung mga kaanak-anakan niya. Um, naano niya ako dahil, uh, ano bang pinagagawa ko daw dyan? Dahil, uh, iisang sorte, isang sort lang naman. Ang sinasabi ko lang kasi ay pagbigyan mo na lang ako kasi yan talaga ang buhay ko, gustong gusto ko yan. Ang inaano ko lang guys, gusto ko lang ipakita sa inyo ngayon kung anong ginawa ko ngayong <laughs> araw maghapon. Hindi, uh, parang nawawala ako ah. Aywan ko kung ano nang itsura ko dyan guys kasi hindi na ako nag-ayos kung ano pa man, pa pasensya na kayo dyan. Um, mahilig lang talaga ako sa tanim at ang kinaanuhan lang niyan, ayan guys, oh, di ba ang tulis-tulis, ang sakit-sakit niyan guys pag Pag maano kayan, pag masundot kayo nito ay talagang masakit yan. Pero nakakaya kong mag-isang mag-trans, mag-transfer sa, sa malalaking uh, lagyanan niya, sa, malal, sa malalaking, um, halimbawa ito, di ba maliit lang to, kaka-transfer ko lang to dito. Uh, maliit pa lang yon, ay kin-transfer ko na dito. Ewan ko, hindi ko rin maanuhan kasi siguro pahilig-hilig lang talaga, kahit natitinik ka na ay dire-diretso ka pa rin. Kasi gusto mo eh. Yun lang siguro yun guys. Pero ang gusto ko lang kasi talaga ay magtanim ng magtanim. Dati, sinabihan niya ako ng aking uh, manugang na lalaki, pero ano lang, nasa email na. Sabi, aanhin mo naman yan, hindi naman yan makain. O, di ba? Ganon. Pero, um, hindi tayo nilalagay natin sa, sa pagkain, kundi sa ating paningin, sa ating, sa ating pananaw, kung ano ang ating, ang an, ano talaga ang ating hanap dyan. Ang hanap natin dyan ay maparami sila at maganda sa paningin. O, di ba? At may sasabihin nga ako nga guys, eh, ayan o, sa susunod, yan ang ikukwento ko kung bakit nagkaroon ako ng ganong kalaki. Di ba? Ang laki-laki niya. O, ayan. O, ang laki-laki niya. At sa susunod kong ikwento ay ikukwento ko yan. Pero ang gusto ko kasi ipakita sa inyo, sa dami-dami ko ngayon, ayan o, dami-dami. At saka hanggang doon pa ang ginawa ko. At meron pa dito. Diyan ako kanina nakaupo hanggat matapos ako. Hindi pa rin ako tapos, pero tatapusin ko na kasi um, quarter to seven na ng gabi. Kung makikita nyo, ayun yung ano ko, yung relo ko. Simbahan yun guys. Yan ang relo ko lagi. Ayan, ayan, yan ang relo ko lagi. Um, medyo ano na rin, nagpresko-presko na rin yung hangin. At ibig ko sabihin yung temperature, wala namang hangin. May hangin pa rin, medyo. <laughs> Ah, yun lang guys. Um, thank you for watching. I'm always be with you. Bye-bye guys. Mwah. <laughs> Was keeps.